Ito po yung mga nakaparadang sasakyan dito na pwedeng arkilahin. Ayan po sila, oh. Ayan po ang 7-Eleven at saka ito yung Petron. Kinakailangan may kainan din po rito. Ayan po, may kainan po rito. Yung iba hindi pa lamang bukas, pero yan, at masyadong maaga. Ito po ay may bago pumanik ng San Antonio, ito po ay makikita. Kaya hari na, tayo na po rito at tayo ay pumanik ng San Antonio. Isa pong driver ng Toda ang ating i-interviewin tungkol dito. For vlog. For vlog. Ay, ano, Mamang driver, ano po baga ang masasabi nyo sa inyong pasada dito sa Barangay Longos? Ito po ba ay maganda, kumikita, masaya ang samahan? Ano po baga ang masasabi nyo?
Ay, masaya po ang samahan. Kumikita naman oh, pag araw ng Biyernes. Pero ngayon may estudyante na, okay naman po.
Ah, okay. Maraming salamat at ipinopromote ko ang tricycle ruta nito ng Longos, Barangay Longos, Kalayaan, Laguna, papuntang San Antonio. Maraming salamat!